Hello, hello mga Dabirdkads! Welcome sa ating third batch ng mga Dabirdkads na mabibigyan natin ng regalo. Ayan, so sa mga nananalo na po ng mga Dabirdkads natin, itong first at second batch, congratulations po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at na tayo sa ating third batch. Okay, so sa lahat po na nagtataka at nagtatanong kung paano nga ba sumali dito, ay simple lang po, mag-comment lang po kayo dyan kung ano ang gusto ninyong matanggap na regalo from Munting Ibunan. Okay, so ayun lang po, wala po kayo ibang gagawin. I would appreciate kung i-follow ninyo ang ating page na Munting Ibunan, Pikoy, tsaka Pikoy by Munting Ibunan, at mag-subscribe sa ating YouTube channel para ma-reach na natin ang 100,000 subscribers para makuha na rin natin ang ating silver button, di ba? Mas masaya yon. So, yun lang ang aking hinihinging kapalit. Okay? So, tara na. Sino nga ba ang mga third batch ng ating mga Dabirdkads na mananalo ng, or mananalo, hindi, <laughs> mga masiswerteng mga Dabirdkads na mabibigyan ng regalo. Okay? Kung nabanggit ang pangalan mo sa video na ito, ay simple lang gagawin mo. I-message mo lang kami kung paano namin mapapadala ang iyong regalo. Okay, so number 1 ay si Raymart Guevara Martinez. Okay, ang pangalawa naman ay si William Wallace. Alright, number 3 is Hendrik Atang. And next is Eduardo Bantilan Santiago Jr. Next is si Ricky Ventura Espelita. And next is si Kirby John Guerzon Baktat. Okay, so ayan ang po ang mga listahan ng mga masuswerteng mga Dabirdkads natin na mabibiyayaan natin ng regalo. Alright, so again, hindi pa nagtatapos dito dahil next week ay susunod ulit. So meron tayo fourth batch next week, kaya abangan nyo yan. Kung hindi pa nababanggit ang inyong mga pangalan, ay huwag kayong magtampo. Meron pa po tayo. Gagawin po natin yan all throughout December para masaya at maligaya ang Pasko nating lahat. Okay? Maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta. Again, this is part of us showing how much we appreciate you all sa inyong suporta sa Munting Ibunan at sa Pikoy by Munting Ibunan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy po kayong mag-abang ng ating mga updates sa ating page at sa YouTube channel. Kung ikaw ay nanonood ng video na ito sa ating YouTube channel, mag-comment ka lang dyan ng iyong gustong regalo at baka ikaw ang makatanggap ng reregaluhan natin or makatanggap ng regalo sa susunod na batch. Okay? At kung ikaw ay nanonood naman sa Facebook, mag-comment ka rin dyan sa <laughs> comment section ng gusto mong regalo. At baka ikaw din ang Isasama natin sa listahan ng mga mabibigyan ng regalo next week sa susunod na batch. Okay ba yon? Alright, so that's it for this video. Maraming salamat. Merry Christmas sa inyong lahat, mga Dabirdkads. And I'll see you again on the next video. Bye!